Salamat po sa nag-invite dito sa Nanay Simeng. <laughs> Tara dito guys. Yes.
Parang maganda din eh.
Saan na? Ayan po. Oh. Ito po ang ating mga sponsor.
Ay, eh naman.
Ayan po, nag-order-order ng ating mga manager.
Tatlong order. Tapos, ah, tatlong halo.
Po tayo ngayon sa Nanay Simeng. Ganito pala here.
Kung paano yun? Kung paano yun? Hindi wala, tres lang. Nasamaan.
Ninang, mag-say hi ka muna sa aking vlog. Ninang, mag-say hi ka muna.
Hi.
Hi vlog.
Hi, vlog.
Video are. Video. Mm. Ayan.
Ay, isa.
Ubus na guys.
Akin. Ayan, kuya.